Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas 7 na ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita sa umaga.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga, ang Bagyong Fabian nakalabas na ng bansa at tuluyan ng humina. Pero panibagong bagyo, posible raw hong pumasok sa loob ng PAR bukas.
Ang DFA tumugon sa paalala ng China kaugnay sa One China Policy.
Mga kaanak naman ng missing sabungeros, nagpa-areglo na raw ayon sa DOJ.
Diskwalifikasyon ni Secretary of Justice Remulla sa pagka-ombudsman, fake news ayon sa SC.
Ito naman hong publiko, pinag-iingat nga ho yan laban sa sigarilyong tuklaw.
Bawas singil naman sa presyo ng petrolyo, namumuro sa susunod na linggo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa Brigada News FM Manila, heto na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Araw ho ngayon ng Sabado mga kabrigada, August 9, 2025. At kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
Brigada Maricar Sargan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Sa detalye na ho ng ating mga balita mga kabrigada, nakalabas ng araw ho ng Philippine Area of Responsibility, ito hong Bagyong Fabian. Yan ho'y huling namataan sa layong 365 kilometers kanluran ng Laoag City sa Ilocos Norte. Ayon ho sa PAGASA mga kabrigada, tuluyan na nga ho itong humina at ngayon ay isa na lamang ulit low pressure area. Wala na rin hong epekto ang naturang bagyo sa anumang bahagi ng bansa. Samantala, patuloy pa rin naman hong minomonitor ang isa hong bagyo sa labas ng PAR na may international name na Podul. Yan po'y huling namataan sa layong 2,220 kilometers east ng extreme northern Luzon. Taglay ang lakas ng hangin, naabot ho yan ng 85 kilometers per hour at bugsong aabot ng hanggang sa 105 kilometers per hour. Mga kabrigada, tulad nga ho ng Fabian, eh wala pa ho yan direktang epekto sa anumang bahagi ng bansa. Pero posible hong pumasok sa loob ng PAR bukas ng gabi o sa Lunes ng umaga. Kapag yan ho'y nakapasok na ho ng PAR, kabrigada, yan po'y papangalan ng Bagyong Goryo. May tsansa pa nga ho yang lumakas at mabuo bilang isang typhoon at maaaring makaapekto ho yan sa ilang lugar sa extreme northern Luzon. Sa ngayon, kabrigada, southwest monsoon pa rin o habagat ang magpapaulan sa ilang bahagi ng bansa kabilang na ho dyan sa southern Luzon at ilang bahagi ng Visayas.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Ang NDRRMC, mga kabrigada, inatasan ang lahat ng regional at local DRRMC sa paghahanda sa banta ng sama ng panahon sa bansa. Si Brigada Kath Austria sa detalye, ibrigada mo.
Brigada Live report.
Inatasan ng National Disaster Risk Reduction and Management Council ang lahat ng regional at local DRRMCs kabilang ang mga tanggapan ng Office of Civil Defense sa mga rehiyon na paghandaan ng banta ng namomonitor na sama ng panahon. Sa memorandum na pirmado ni OCD Deputy Administrator for Operations Assistant Secretary Cesar Idio, kung kinakailangan ay agad ipatupad ang nakasaad sa minimum preparedness checklist kabilang ang mga sumusunod.
Station po, nasa lamig, naghuhulog na po yung mga bato. Yan.
Full activation ng response teams kabilang ang search and rescue units, health personnel at volunteers para sa agarang deployment. Prepositioning ng mga kagamitan at tauhan sa mga posibleng apektadong lugar, preemptive evacuation sa mga high-risk communities kung kinakailangan, regular na pagbibigay ng impormasyon at babala sa publiko, pagsisiguro na ang mga evacuation centers ay may sapat na supply, serbisyong medikal at tauhan, at pagbibigay ng regular update sa publiko hinggil sa lagay ng panahon at mga dapat gawin. Pinaalalahanan din ng lahat ng kaukulang tanggapan na tiyaking maagap at maayos ang pagtugon upang maprotektahan ang mga komunidad mula sa banta ng kalamidad. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cass Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, nanindigan ho ang Department of Foreign Affairs na patuloy pa rin kinikilala ng Pilipinas ito nga hong One China Policy. Ayon po sa DFA, hindi pa rin ho tayo mangingialam dito po sa mga internal affairs ng China sa kabila nga ho yan ng tensyon dyan sa Taiwan Strait. Una na ho kasing nagreaksyon o nag-react ang China sa naging pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos na posibleng makialam daw ang Pilipinas sa mga kaganapan sa Taiwan na agad naman nga hong ikinabahala ng China. Sa katunayan, naglabas nga ho sila ng protesta. Ito pong si Foreign Ministry spokesperson Guo Jiakun at nagpahayag ng paalala kay Pangulong Marcos na nangako nga raw ho ang Pilipinas na susunod sa One China Policy at sa diwa nga ho ng 1975 China-Philippines Joint Communique. Giit ng DFA, matagal nang isinusulong ng Pilipinas ang dialogo, katatagan sa rehiyon at mapayapang pagresolba sa mga alitan upang mapanatili ho ang maayos na ugnayan sa pagitan ng mga bansa.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Inihayag ho ng Department of Justice na posibleng may ilang mga kaanak ng mga nawawalang sabongero ang nagpaareglo na lamang. Ayon ho kay Secretary of Justice Boying Remulla, may mga ulat silang natanggap na nakipagkasundo na lamang ang mga ito. Gayunpaman, hindi umano nito mahahadlangan ang kanilang isinasagawang investigasyon kaugnay sa naturang kaso. Paliwanag ng kalihim, para ito sa kapakanan ng bayan. Hindi rin umano sila papayag na magiging Pera-pera na lang ang magdidikta kung sino ang pwedeng mabuhay at sino ang dapat mamatay. Samantala, dumistansya naman ang kalihim sa usapin kung magkano ang nakuha ng mga nagpaareglo, lalo't bineberipika pa umano nila ang impormasyong ito.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong impeachment process, hindi raw ho isang political circus at wala naman daw na kinalaman sa 2028 ayon ho yan sa isang kongresista. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala si House Committee on Human Rights Chairman Bienvenido Abante Jr. na maaari nang umiwas sa kwestiyon ng legalidad at decorum ang sinumang opisyal ng gobyerno, lalo na kung nakukuha pa rin nila ang popularidad sa politika. Ito'y matapos i-archive ng Senado ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte na para kay Abante ay nakababahala at nagtatakda ng mapanganib na president na magpapahina sa constitutional process ng pananagutan. Nagpadala niya ng mensahe ang Senado na ang accountability ay maaaring isantabi. Iginiit din ni Abante na ang proseso ng impeachment ay walang kinalaman sa 2028, bagkus ay tungkol sa paggastos ng pondo sa panahong walang legal na mandato ang isang opisina na gawin ito. Ito umano'y issue ng constitutional integrity at hindi ambisyon sa politika. Binanatan naman ng kongresista ang mga senador na ibinasura ang impeachment complaint sa paniniwalang politically motivated ito nang hindi man lang inuunawa ang nilalaman at ipinuntong hindi political circus ang impeachment. Dagdag pa ni Abante, hindi ginamit na armas ng Kamara ang impeachment dahil ito ay isang mekanismo upang panagutin ang matataas na opisyal alinsunod sa saligang batas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Pinabulaan na naman ng Korte Suprema ang mga kumakalat na balitang diskwalipikado na umano si Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla sa pagtakbo nito bilang susunod na ombudsman. Paglilinaw ho ni Supreme Court spokesperson Attorney Camille Ting, wala pang desisyon ang Judicial and Bar Council o JBC ukol dito dahil hindi pa naman nagsisimula ang opisyal na proseso ng pagpili sa susunod na maluluklok sa pwesto. Kasunod dito, itinanggi naman ng kalihim ang mga ulat kaugnay dito. Ayon sa kalihim, walang katotohanan ang mga balitang kumakalat hinggil sa disqualification at binigyang diin na nagpapatuloy pa ang proseso. Tumanggi rin si Remulla na magbigay ng dagdag na detalye ukol sa kanyang aplikasyon. Ngunit iginiit na may karapatan siyang magpatuloy sa proseso ng aplikasyon gaya ng ibang mga nominado. Sa ngayon, wala pang opisyal na pahayag mula sa JBC ukol sa listahan ng mga kwalipikadong aplikante para sa naturang posisyon.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Mga kabrigada, isa hong senador, umaasang ipraprioridad daw ng administrasyon ang pagsasaayos sa mga pampublikong sasakyan. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Winelcome ni Senator J.V. Ejercito ang pagtulak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mas commuter-friendly na mga pampublikong sasakyan. Ayon kay Ejercito, ito ang dati pa niyang sinasabi at ipinapanawagan na pagsasaayos sa mga pampublikong sasakyan at railway system. Bilang nanggaling na mismo sa Pangulo ang inisyatibo na gawin ito, umaasa ang senador na tuluyan nitong ipaprioridad ng kasalukuyang administrasyon. Para magawa ito, idiniin ng senador na kailangan magdoble kayod na naturang administrasyon para magawa ito sa loob na natitirang termino ni Marcos. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang PDEA at Dangerous Drugs Board nagbabala laban ho sa sigarilyong tuklaw. Synthetic cannabinoid idedeklara daw bilang dangerous drug. Si Brigada Jigo Custodio sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagbabala ang Philippine Drug Enforcement Agency at Dangerous Drugs Board sa publiko laban sa pagkalat ng tuklaw o thuklaw sigaret sa bansa matapos matuklasang may mataas na nicotine content at synthetic cannabinoid dito na mas malakas at mas delikado kaysa marijuana. Ayon kay PDEA Director General Usec Isagani Nerez, maaaring magdulot ng psychotic episodes, hallucinations at seizure-like symptoms ang paninigarilyo ng tuklaw. Ipinagbabawal din ang shotgun smoking o ang sapilitang pagbuga ng usok nito sa bibig ng ibang tao. Ang thuklaw na nagmula sa Northern Vietnam ay may nicotine content na maabot sa 9% kumpara sa karaniwang sigarilyo na 1 hanggang 3% lamang. Pinagbibili umano ito online at pinaniniwalaang smuggled goods. Tiniyak ng PDEA at DDB na sisimulan na ang proseso para iklasipika ang synthetic cannabinoid bilang dangerous drugs kasabay ng konsultasyon sa mga health experts at ahensya ng gobyerno para sa mas mahigpit na regulasyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
O ito, abiso sa mga motorista, mga kabrigada, abay, good news! Huwag ho muna kayo magpapakarga ha. Dahil asahan ho mga kabrigada ang rollback sa lahat ng presyo ng mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Ayon po sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau, batay ho mga kabrigada sa nakalipas na 4 na araw na trading, inaasahan po yung rollback sa gasolina na humigit kumulang, naku po, katiting lang 20 Sentimos kada litro. Samantala, piso at 25 sentimos naman. Malaki-laki ang posible ho mga kabrigada mabawas sa kada litro ng diesel. Samantalang sa kerosene naman ay meron po inaasahan na piso at 20 sentimos na magiging bawas kada litro. Ayon po sa DOE, ang rollback ay bunsod ng pagtaas ng produksyon ng OPEC Plus. O ito ho mga bansa na nagpo-produce ng oil at patuloy nga ho na kawalan ng katiyakan o yung uncertainties dito po sa US tariff policy. Mga kabrigada, ngayong araw maglalabas ng final estimates sa mga oil industry sources. Samantalang sa Lunes naman po yung final price adjustment at magiging epektibo naman ho yan sa araw ng Martes.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Nananawagan naman si Senator Christopher Bong Go sa kanyang mga kapwa mambabatas na ituon muna ang atensyon sa pagtatrabaho para sa kapakanan ng mamamayan. Mungkahi niya magtrabaho na lang ng maayos para magkaroon ng masigasig at konkretong aksyon upang tugunan ang lumalalang pangangailangan ng mga Pilipino. Ayon ho sa senador, mahalagang unahin ang serbisyong makakapagpabuti sa buhay ng mga Pilipino, lalo na sa mga lubhang naaapektuhan ng kahirapan.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Kapag healthy raw ang mindset, mas malakas ang katawan, mas malinaw ang pananaw, at mas buo ang tiwala sa sarili. Ayon ho sa mga pag-aaral, ang positibong pag-iisip ay may direktang epekto sa ating immune system at overall well-being. Kaya mahalagang iwasan ang toxic mindset, stress, at negativity na unti-unting sumisira sa sigla ng kabataan. Mas piliin ang good vibes, self-care at healthy choices. Hindi mo kailangang harapin ang bawat hamon mag-isa. May katuwang kang maaasahan. Stand Out ES4 Multivitamin Capsule ay formulated para suportahan ang kabataan tulad nyo na nasa yugto ng aktibong buhay. Tumutulong itong magbigay ng sapat na energy, lakas ng resistensya at kumpiyansa para sa araw-araw na hamon sa eskwela, bahay at barkada. Sa pamamagitan nito, tiyak na healthy at laging good vibes ang mararamdaman mo sa araw-araw. Stand Out ES4 Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong anak and stunting now.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Tahanan ng bayan, makabayaning pagtutulungan. Tahanan ng bayan, makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, sa mata ho ng maraming mga tao, si Kuya Gabriel ay isa lamang hong ordinaryong karpintero. Pero para sa mata ho ng kanyang pamilya, isa ho siyang bayani na tahimik na lumalaban sa araw-araw para po sa kinabukasan ng kanyang 10 mga anak at ng kanyang may bahay na si Mary Grace.
Bukod ho sa pagiging ama ng isang malaking pamilya, kanya rin pong sinusuportahan ang kanyang asawa na nakararanas daw ho ng postpartum depression. Sa halip na sumuko, lalo pa ho niyang pinagbutihan ang kanyang hanap buhay bilang karpintero. Dahil po sa kanyang sipag at tiyaga, sa pamamagitan ng Brigada News FM Batangas, One Tahanan Party List, at sa panguna po ni Boss Elmer V. Catulpos ay tayo ho'y nakapagpaabot ng tulong pinansyal para sa pamilya ho ni Kuya Gabriel.
Thank you po ng marami sa Brigada News FM Batangas, sa One Tahanan at kay Kael Mercatulpos. Malaking tulong po itong binigay niyo po sa amin sa pang-araw-araw po namin pangailangan, sa maintenance po ni Mrs., sa pagkain po at sa pag-aaral ng mga bata. Salamat po ng marami.
Salamat po.
Tahanan ng Bayan.
Mga kabrigada, kami ho rito sa Brigada News FM. Sa panguna ho ni Brigada President, CEO and Chairman Elmer V. Catulpos, ay taos puso ho nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong pagsuporta para tayo makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Mula ho rito sa Brigada News FM, maraming salamat po, mga ka-brigada.
Tahanan ng Bayan. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Paracetamol Plus Ibuprofen Fast Relax at Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the hearts of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Maricar Sargan.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the